Ikaw pa rin ang baby ko. Feeling ko kahit wala ka na sa piling ko, feeling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita.
So, kabit ko yung mid-range. So,
Ipagdarasal pa rin kita.
ayan. Mga ka-sound, welcome back to my YouTube channel. Ah, uh, i-demo natin ngayon yung tanong ng isang viewers ko kung paano daw ikabit yung subwoofer, mid-range at saka tweeter na walang dividing network. Ah, mga ka-sound, i-connect natin, isamahan nyo ako. Mga ka-sound, bago natin i-connect, gagawa tayo ng schematic diagram para maklaro natin masyado, no? Ito para lang sa mga baguhan to, na gusto lang matuto. Bawal to sa mga tao na marunong na nagmamarunong pa. Joke-joke lang ha. Ito, drawing muna tayo ng diagram ito. Ito yung positive line natin. Ito yung negative. Ito galing sa amplifiers natin to, ito. Ito yung subwoofer natin. Ito yung negative, positive. Ito yung mid-range natin. Siyempre, mid-range maliit, no? Ito yung tweeter natin. Siyempre, may horn dahil tweeter. Ito lahat, negative to. Ito yung galing ng amplifiers, negative. Ito yung negative na to. I-connect natin lahat to negative, no? Ito, unahin natin ang lahat ng negative. Kasi common to eh. Yun. At saka ito naman yung woofer natin. Ito yung positive. Positive din to. Connect din natin to. Sa positive na woofer. Ito yung mid-range. Mayroon na nakaseries dito na kapasitor. Huwag na lang natin lagyan ng polarity ito kasi non-polar na kapasitor ang gamitin natin. Ito. Ganon din to sa tweeter. May kapasitor din. Non-polar din. Walang polarity. Pero ito yung tatlong woofer natin, mid-range at saka tweeter natin. Siguraduhin nyo lahat na negative nakakumon na hindi, hindi pwede ibaliktad yung polarity.
Ah, kasi ito na yung mga diagram na ginawa natin para klaro. Bago natin i-demonstrate na lagyan natin ng sound. Ito na yung diagram. Ah, gagawa muna tayo ng, ito na yung mga material natin. Ito na yung woofer natin. Ito na yung woofer natin. Ito galing na ng amplifiers to. Ito lahat naka-polarity, no? Positive, negative. Eh ngayon, lagyan natin ng sound to. Kabit natin. Lalagyan natin ng sound.
Kita. Hey there, baby. Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mababaliw sa'yo.
Ayan ang woofer, mandar na.
Oh, ano, nandyan ka ba? Laging puno.
Ito, kabit muna natin to. Itong, ito na yung ano natin, yung mid-range natin. Linagyan ko ng kapasitor na six point eight microfarad, fifty volts. Non-polar to ha, pero sa positive nyo ikabit to, sa bandang positive. At saka ito naman yung tweeter natin, ito. Ah, linagyan ko na rin ng two point two microfarad. Sa positive din nakakabit, ano? Ito negative, sa positive din nakakabit. Ngayon, lagyan na natin ulit ng sound. Ikabit natin muna yung mid-range. Ito lahat na negative. Ito negative, negative. I-connect natin ito, nakaparallel lang. Ito negative, negative. Ilagay na natin dito sa output ng amplifiers ito. Na ito speaker na meron na rin uh, nakakabit. Woofer natin. Ito. Yan, naka-couple na lahat, no? Yung common natin.
Lagyan ko lang ng tape yung common, no? Baka magka-short. Ito na, kabit na lahat na common. Lagyan ko lang ng tape. Baka magka-short kasi naka-on yung ampli natin. Maski na may speaker protect yan, pero mas maganda na ngayong umiingat tayo. Ito na yung tweeter, uh, yung mid-range una, itong mid-range. Kaya tugtog muna natin yung woofer natin.
Namimiss kita. Pa rin ang baby ko, baby ko, kahit wala ka na sa piling ko.
So, kabit ko yung mid-range.
Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita.
So,
Ipagdarasal pa rin kita.
Eh, pakinggan nyo yung diferensya ng tunog ng tweeter at saka yung mid-range. Medyo manipis yung tweeter natin kasi high frequency yung pumapasok dahil sa kapasitor. Maliit lang yung capacitance ng kapasitor na linagay natin kaya manipis yung tugtog ng ano ng tweeter. Hindi, hindi katulad to sa mid-range, makapal dahil malak malaki din yung capacitance na linagay natin. Oh.
Ng aking umaga, kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga.
Ah.
Simula ng bagong
Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip.
Ito naman yung, yung woofer.
Sa aking panaginip, mahal kita ano man ang kanilang sabihin, sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig.
Yan.
That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me.
Di ko mapigilan na lingunin, chick na malupit.
Ayan, so pato, eh, testingan natin ulit tatlo, no?
Katawan na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala.
Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Huwag ka sana maanig, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi.
Sa'yo lang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo.
Ah, mga ka-sound, ang tweeter natin at saka yung resist, uh, ang kapasitor ng tweeter at saka mid-range natin, pwede rin to mapalitan natin, depende sa gusto natin kung ano yung pakapalan natin ng kunti. Pagpakapalan natin ng kunti yung tweeter, ng mid-range natin, yung kapasitor, yung kapasitor na ilagay natin mula nung uh, Woofer, mid, tweeter. Yung kapasitor na lagay natin, pwede rin to i-adjust, no? Ah, mula nung mula sa six point eight, six point eight o kaya ten uh, microfarad. At saka yung tweeter, pwede rin natin tong gawin one, one microfarad, uh, two point two, three point three, four point seven. Pipiliin lang natin kung ano yung taste natin sa sound niya. Ito yung mga kapasitor na sinasabi ko. Pag maliit yung capacitance nito, nagninipis yung sound niya. Pag mataas yung capacitance niya, halimbawa ito six point eight para sa mid-range, medyo manipis ng konti. Palitan mo ng ten microfarad, medyo makapal-kapal siya ng konti, tapos tat-, tataas yung boses niya ng konti. Ganon din sa tweeter. Paglagyan natin ng one microfarad, manipis-manipis, hanggat pataas natin two point two, two point three at, uh, two, uh, four point seven, habang tumataas yung kapasitant, uh, kumakapal yung tunog pero lumalakas. Kayo na yung bahala mag, mag-try error, error method dito kasi alam nyo na magkabit na woofer, mid at saka tweeter. Ah, mga ka-sound, siguro okay na to. Eh, kung may katanungan kayo, ilagay nyo lang sa comment section. Ah, subukan kong sa uh, based experience ko at saka makakaya ko, sagutin ko yung mga comment nyo parte dito sa ginawa kong video ngayon. Ah, mga ka-sound, para to sa mga baguhan lang, no, na gusto lang matuto, nag-umpisa sa sound. Bawal to sa mga marunong na, na nagmamarunong pa. Joke yan, joke lang ano. Ah, mga ka-sound, so hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang. At saka pindot na rin yung notification bell para sa sunod ko na videos ma-update ko kayo. At saka i-share na rin, no? At saka i-like, mga ka-sound. Thank you, no? Thank you sa lahat. God bless at ingat ulit.